Pagdating namin yun ay no, kasi nahirapan kami.
Tabangin, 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 tabangin. Part, part, tama na part, tama na part, part. Tama na part. Tama na part. Part. Ayo part. Ayo part. Part. Ayo part, ayo part. Ayo part. Part. Ayo part. Ayo part, part. Part. Ayo part, ayo part. Ayo part.
Ano ba lang? Eh, mo dala sa inyong emosyon.
Ha? Asawan? <clears throat> Haman, haman. Ha? Tas lalom? Uy la, naabay. Naadri bay. Uy. Pastilanan. Unsa man kadiya?
Bata na.
Tabay dako bay.
Bata.
Di magdili bay. La. Unsa man kadiya dong? Dong. Unsa man kadiya? La. Anong na? Pastilanan. Dong, nagunsa ka diya dong? Dong. Gawas na dong, gawas, gawas. Di may mangunsa dong. Di may mangunsa, di may mangunsa.
Ay kumpiyansa dili tao bay. Ay kumpiyansa dili tao.
Di may mangunsa.
Uy. Bigas bigas bay ha, dili dili na kagawas na.
Uy, wala na. Oh, hala, bira si Iski bay. Ato bay, ato bay. Ato bay. Uy. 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 Ah, uy. Pinsahan mo Iski uy.
Ha?
Piyansa kayo Iski uy.
Mo gani ay kumpiyansa bay. Dagit gani ka diha, unsa na? Ha?
Lah.
Bantay ha, bantay ha, bantay. Pagwag bunal bay.
Bay. Bantay bay, gunit sila, nagunit man nag-cross bay. Sa man yung gunitan bay?
Wala, pambangag man nagkahoy.
Cross man na bay, cross.
Pambangag man nagkuhan. Pambangag man nagyuta.
Bantay bay ha, bantay bay.
Gilonggo.
Tay.
Ha?
Ala.
Bangag lagi na bay.
Ay, pangkuha na sa kuha na bay.
Talong bay.
Lah.
Basta nagayuta ang kuwan niya ba? Ilang kampo ba? Nadyan ni kagat bay. La la la.
Bantay dia lor ha. Bantay dia lor ha. Bantay lor.
Gawa oy.
Bantay ha, bantay ha.
Dali dali gawas dali gawas.
Ito na, magdala, magdala.
Wala pambangag lagi bay.
Pagaw sa part, pagaw sa part.
Ayaw kumpiyansa bay, nagagunit ko ano. Unsa na?
Ha?
Kabuang.
Iman nga hilabot.
Ay, kumen sa bay ha.
Lugawa bay oy.
Klaro ka dito bay.
Ha?
Naa dito oh. No, no.
Kusgana ganina ba doy? Ako gikuan ba kay Birahon tanako? Kusgana ba oy?
Ay, wala bay. Klaro diri bay.
Hmm? Bantay diha, part ay biya diha part. Bro, Roeb.
Oh.
Ay biya dira kay para way ka
Ay mo kumpiyansa bay ha kay namos dool.
Ha? Ay lanas bugan ba?
Dili na normal na tao bay. Ito ang rasta ron.
La.
Oo.
Nong, di <clears throat> dili may mangunsa nong.
Lanas bugan. Gawa oy nanay lanas bugan.
Pwede ka mo gawas diya nong.
Nakalimutan ba na to?
Part, taas kay kulang mo part.
Ha?
Taas kay kamot.
Galaw-gaw.
Lagi. Oh.
Murag lastik man na part.
Hours.
Murag lastik man.
Plastic man part. Taas oy. Lah, mura man tik-tik bay.
Galaw-gawang yun oy.
Yun sama na bay, dire ra ta. Sama pagkuha naman sila alom. Ay. Saom niya. Lah. Lah, lah, lah. Bro, bro. Lah.
Asa na bay?
Tura, tura. Wala na part.
Ah, nga oy.
Wala na.
Mauna nang totoy panahon na to.
Siya nga to eh. Ay kumpiyansa dia, ay kumpiyansa dia. Buang tawanan, ay kumpiyansa dia ba? Huy.
Ito ko nulong ba?
Ay, pag ginusara, Bart. Kumpiyansa mo kay ka.
Wow, ay tuyok kong kuspikas gud ba?
Pinsahan mo. Ay, balik na. Ula.
Ano lagi? Ay, ang sabi to, nagkaguliyang mo dito.
Kung napulito. Sabay.
Sa likod, sa likod, sa likod, sa likod.
Ha?
Lihok lagi ning duyan bay.
Ha?
Lihok lagi ning duyan.
Putik.
Nakaputi lagi to.
Dili.
Ha? Di ba ang katong nakitaan ko niya nga bata ba? Asan to?
Ah, bata.
Dagan na ito.
Dili bata, bay. Bart, dili bata, Bart.
Dili bata.
Dakong tao.
Lolo lolo.
Uy, la, uy, la.
Uy.
Putik. Oh, yun ay bro, yun ay.
Sumna, sumna, sumna. Oh, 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 oh. Oh.
Wala bro.
Hawda ni mo mambak, Bart, oy.
Wala ito.
How dare.
Yatis.
How dare ni mo?
Una-una na ginawa to. Katawag yapon na ni bro.
How dare ni mo?
Wala, tara, Bart. Tara, balik, Bart. La.
Wala diri ah, wala may tao diri.
Gilugawan na ni uy. Ha?
Wala diri ah.
Na oy. Tanaw ra gud.
Sunod, Bart, ay ginato, Bart. Lagi tanawon.
Ha?
Lain na mo kat-kat part ay.
Ganon.
Mugat to itlog part.
<laughs> Lisod kay Bert.
Ah, nagpantalon mo gagod.
Wala diri ah,
Uy, lala.
Uy, uy. Ay, puta, guys.
Tagi sa Gerald man day.
Hindi ko gunsa.
Jiral ko na.
Hala, nang kamot. Nang kamot.
Uy, naman lagi.
Una may kamot lagi.
Lagi kamot, Bart.
Do.
Ha?
Naman kamot.
Lagi kamot lagi na, Bart.
Ay kamot.
Dire.
Nabuta mo siya ka, Bart.
Yabag ba siguro mo diha.
Wala.
Wala oy.
Galaw go.
Ginoo.
Takara mo diri para mutuo mo.
Do.
Kit ano mo, bay?
Do, kat kat do do.
Pwede may kat-kat ako eh.
Kit ka Bart.
Kat-kat. Tarawa lagi. Na lagi bay, turo kayo. Saan to? Galaw go. Turo, turo.
La, la, tara, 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 la, la, tara, la, la. Tik. La, lubat ko, bay. Lubat ko, bay.
Bukod, bukod ko din.
Buangan si Iski na ginusara, bay. La. Uy, unsa man akong spot, Bart?
Ito, kaputi bay.
Ha? Ano kumpiyansa, ha? Ano kumpiyansa? Oh. Ha? Uy, uy.
Asa ka to? Ano? Si Gerald dito abay. Ha? Si Gerald.
Wala na tingog, Bart. Wala na tingog, Bart.
Do. Oh. Kira ka diha?
Patingog ka, Bart.
Ha?
Patingog ka. Sis, kon ba?
Bro, ako nakitaan nga kuan bro, bro, bro.
Uy, lana bay. Lana.
Bukon tani bay. Ha? Gamay na bag sulod do. Bukon na to ni.
Oh, mo na ko nakita kanina, Bart. Diha sa kon, Bart. Iya.
Dili may kuan oh.
Artal-artal nila.
Bukod na oy.
Bukon to ni.
Buko na to na.
Sige, buka bukod.
Sige na, Bart. Sige na, Bart. Buka na, Bart.
Dili oh.
Basta buhangan.
Dala na, Bart. Itong bukon, Bart. Buwan si Skin naging man.
Do kira ka diha do.
Dumugon kay kadiya ron.
Na.
Yan sa diha.
Sama na?
Na.
Murit niya mga kuan part nakasuot sa lalong part ato ni Agi.
Diba to eh? Hapit ako na gunita
Ato ni Agi.
Dito, dito, dito pagawas, Bart. Dito. Pikas. Naglisod siya kuan diri kay tama ko diri gatang. Gamay mag
Grabe bay, piti mga abtika bay.
Abdi kay wani mo napse?
Wala eh.
Ah, lisod juga ka pa sa to kusog magay dagan, lisod kay saka.
Isod yung kurol bay. Kurol na ko wala kayo.
Tuloy mo sa pagsaka ato pa ta.
Out dun sa tas kubil bay.
Hmm?
Out dun kat kat kubil bintana.
Kuha niya way itong pinakuan ba?
Bro, bro, ni tawanan ni ka.
Yo, yo.
Kuan, kay mama.
Ito pa. Ano? Ano sabi niya? Grabe ba?
Uy la, nainilupad bay.
Ano to?
Sino to?
Part, ito part.
Nainilupad.
Bunga mo ito lubi.
Hmm?
Bisig lubi to nahagbong.
May tudo ko ng ano.
So
So, ayun guys, no.
Guys, uwi na lang kami kasi hindi namin
Uwi na kami.
ngayon guys,
yung nakita namin kanina sa ilalim ng sa mismo yung so uwi na lang siguro kami at babalikan na namin natin guys.
uuwi na kami. At andun si Gerald, Sister Kilabot TV, tsaka si Jane, yung nauna.
Kilabot.
So yun, si ano nang nagdadala ng ano, Sister ng Kilabot TV. Si nilagay na ni Ski sa kanyang bag sa harapan. Wala Bart? Gabi na?
Lah, uy, lah. Santo. Santo.
Tantang kuha ka na.
Dakpan bay.
Hakit ang Gerald bay, hakit yun.
Lah.
Wah, ni Gerald eh.
Ay gani mo patakadagan bay.
Ah, ha.
Patagandar.
Dali, dali gyud.
Kada guniti gyud, guniti.
Guniti, guniti, guniti.
Guniti gyud part ha.
Guniti, guniti.
Wah, ni Gerald eh.
Go.
Piyansa kay bay?
Oh, may slalom bay.
Piyansa, Bart.
Mo ni sa ilalom ganina.
Mo man nino. Nung gigukod ni kilabot to, dili bito to padulong.
Mo ni bay, mo ni.
Kita eh. Mo ni ganina no kasi og gitong.
Kaawa bay oy.
Mo ni.
Mao ni?
Oh.
Ay mao ni kuan sa kuha ba ni?
Mo ni ba, mo ni pa.
Ano ba ako gitripan na ning kuha ka ni?
Kay ikaw pud gani he, gisulod mo pud kaniya gani ano.
Gani no.
Ya kay porma oh, mga kapanapan oh.
Awa oy.
Oy, op, ay lihok, ay lihok.
Magtrabungko.
Ay pagsigig.
Ayun na. Wala na, bikilado ng liog na.
Hindi kila ni day. Hindi, lihok ni.
Di na kadagan eh.
Bikil na.
Dalahon siguro nato na dito sa kuan park.
Ha?
No.
Abot man gihapon rin mga aswang bay.
Oy, ayo pagsigig.
Dili gina. Dili na nakakuha na.
Lah, yaw porma na ba eh.
Kawa mo ra magbakukang.
Mura kapanapan oh.
Eh, magkapanapan, Bart. Kus mo nang lupad ba?
Ya magsili ko.
Magkaluparon bay?
Wah, nay.
Ay, madamit sa ni.
Saan na bay? Adik ni saan ni?
Oh, sinoko.
Basta basta bay.
Oh, ah, pako.
Mga ganina pingaptika ba? Bagidumo gali ganina Bart.
Ha?
Si
Oh, ako pagawas ba, pagawas.
pagawas ba dito sa ilalom.
Part, ano part no? Bertud di part ba?
Ha?
Go. Nanggawas sa lawas ang bertud part.
Ha?
Nanggawas oh, naglihok lagi.
Bart, igay ka na Bart. Udah lah.
Lah, sukol pa bay?
Wah, eh, guliti, guliti.
Sukol pa bay? Sukol pa bay? Sukol pa bay?
Lagi na.
Naglihok.
Sukol pa bay? Sukol pa?
Sukol ka ha?
Sukol pa?
Wrestling part.
Oh, na.
Bagay liog.
Lubang ang liog, liog.
Wala ah.
Iya,
Lubang ang liog.
Oh.
iya.
Hop, oh.
Okay.
Iya.
Sukol part oh.
Uno, dos.
Sukol lagi na.
Grabe bay.
Kaya kina oy.
Uno, dos.
Bandos. Sama ni? Dali ko na to ni part.
Ay, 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 Bart.
Ayo, ayo,
Ha?
Ay, Bart.
ayo, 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 ayo.
Ay, maluoy ka, Bart. Maluoy ka.
Dalahon na to na dito sa tungkay na nimo part ba.
Maluoy ka. Numero 5 ba yan mo ko, no?
Kaya ito ning ano ni.
Basig.
Na.
Oh, na ready na kayo ko part ba?
Ayo part, ayo part, ayo part, ayo part.
Ay, bay, ay, Bart.
Naman.
Ayo, ayo, pugi, pugi. Pugi.
Ah, sige na na.
Saman. Tulo ang laway part oh.
Orasan nila na, orasan nila na part.
So, nakita nyo guys.
Kay dalahon na to na dito la angkol.
Grabe kuya. Oh, grabe part.
Kita nyo nung
Kusgan kay part.
Oy, alsas kilabot oy.
Part part oh.
Gabot ito.
oh, bay, maglain na ni bay.
Eh boy.
Maglain na ni Bart.
Ay! Ay! Ayaw ba? Uy!
Ikaw na.
Ayaw lagi nag.
Ikaw kan kuyog part.
Saan mo na?
Kusga na ni mo kuha ka ni uy.
Alsas, alsas kilabot bay.
Grabe bay.
Orasan ni, guro.
Mura magmulupad bay.
Oh, luya grabe.
Dalahon na to na dito lang angkol.
Alsa ko part.
Ha?
Basta basta tayo bay.
Bug
Tara.
Sila yung kusgana bay.
Dalahon na to na lang angkol.
Ano ni?
Asa katong balay?
Dirahon na ni Bart. Puh, puh, puh.
Katong balay dito, Bart?
Syaro.
Oh.
Layo man kay to, Bart.
Huh.
Ultra.
Sige, guide lang ako na Bart.
Nya unsa man nato ning mga kamera na to?
Mubawas ko ani. Mubawas ko ani.
Ako yung baba ni.
Ha?
Ibaba nimo?
Baba ni. Iyo
Ah, babaho nimo?
Mubawas ko ani.
ko ni kamera bi.
Ah, sige, sige, baba.
Iyo ko ni kamera na. Ako bahala baba ni.
Baha Bart.
Ay, biyahe, Bart. Ay, biyahe, Bart. Ay, biyahe.
Dili gina katakas na. Dili na katakas na.
Ha?
Oh,
Ang kargado. Gipugan, gipugan.
Ugan.
Yan, aswang ala man. So, update na lang namin kayo guys. Sa kami mga kamera. Kaya update namin kayo pag nandun na kami guys ha. Magdadala namin ang aswang.
Pasano ni Kuan Bart?
So yun lang.
J. Pasano ni 44 daw? So makuha pa na dire sa kong kamera Bart ba?
Oo.
Kuha pa na dire.
Yun sa man.
Kung di ko maglisod ron.
Ha?
Pasano daw ni 44?
Gagawin pa namin lang guys.
Ah, gipasaan na bay.
Ah, pasano na doon niya?
Layo ah to eh. Sundan na to Bart, bisig kung saan to sa aswang Bart.
Tara, tara, tara. Pasano na doon ni 44? Ha?
Gipasaan ni 44 Bart.
Pasano na doon niya?
Gipasaan na, tuwa na.
Magsunod lang ta. Ano, yatis? Tara, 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 sundan na to.
Sundi bay. So guys, susundan namin si 44. Nilagay ko na lang sa ano, sa dibdib ko yung camera. Hop, yeah. Napakahirap na daan dito guys. Uy, may bubuyog. Ha, Bart. So akala ko hindi ko kanina guys. Na-continue ko yung video ko. What nang nilagay ko sa dibdib ko yung ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ko <clears throat> inano yung camera ko. Napakaliblib na lugar to guys.
Bago na dinala yung ano guys.
Oh. Ah.
Iski kilabot, hindi pa tapos. Itong yeko ba?
Hanggang dito lang siguro yung ano guys. Dito yung bahay.
Nagala ni nga ron. Subo ko kadaog. Ano man?
Dito si Gerald. At dito namin nilalagay yung ano.
Bahala ni.
Suwang ka ha?
Lah.
Tikus gana nimo ha?
Lah, tabangi, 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 tabangi.
Ayaw, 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 bay. Ayaw na, tama na na.
Part, part, tama na Bart, tama na Bart, Bart.
Tama na na, bay.
Tama na Bart.
Tama na do, tama na do.
Tama na, bay.
Tama na Bart.
Tama na na, bay. Tama na ba?
Pasay ko daw. Ayo, tama na ba? Tama na ba?
Tama na, Bart!
Ayaw lagi.
Ay, Bart, tama na, Bart!
Bart.
Ayaw lagi.
Ayo Bart.
Tama na, Bart!
Ayo Bart.
Do, ayaw do, ayaw,
Bart.
Tama na, part.
ayaw lagi.
Ayo Bart, ayo Bart.
Tama na ba?
Ayaw lagi.
Ayo Bart.
Ayaw, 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 ayaw.
Na.
Hmm?
Ayaw, ayaw yung gana bay.
Hapit kumagi si Garcia na kanina ba?
Ayaw ni.
Dayo pa ko diri niya.
Ayaw, ay padala sa kuan.
Ay, padala sa emosyon do. Relax lang.
Ako ba, ako ba?
Ayo Bart. Bart. Ayo Bart.
Ayaw do! Ayaw do! Ayaw do! Ayaw ba?
Ayo Bart, Bart. Bart.
Ayaw do ba?
Ayo Bart, ayo Bart.
Tama na.
Ayaw do!
Ayo Bart.
Kalma lang. Ayaw padala sa inyong emosyon.
Atong kami, 50.
Yaw.
<coughs>
Yawa.
Ah.
Nahirapan ako sa kaliko.
Grabe baho Bart oy. Baho man kay nang kuan na Bart.
Asa na ikulong bay?
Langsa kayo pero magwanta rin ako ba? Sila naman eh. Langsa kayo ng aswang ba eh?
Ito ito. Sige.
Ano mo?
Ya. Di ka nakagawas diha.
Ano?
Nagawas part?
Ano? Hello, nailak.
Na may lock diha oh.
Sige, sige, part. Sige, part. Sige.
Ini ang niya.
Na, suksok na kan.
Hindi na pa. Di na sila kalusot diha ay.
Oh.
Kawayan na, mahadlok ko kawayan. Oo. Tagal.
Na may ano?
Ah, kulak na sulod.
Tagdam.
Sir, wild bay.
Na.
Pag-orasyon na lang yung minana kay Eugene.
Taguro. Bukas pag pupunta si Tatay ito bukas, yan na natin yung ano, yung ba talaga yung
Orasyonan ko yung ano guys. Orasyonan ko yung kadena para hindi niya maano.
Lagi, ah to.
Orasyonan ko yung pinto.
gamit niya ba?
Pinto mismo.
Wild, wild lagi bay.
Wild pang mananap.
No? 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 Kaya di na nakagawas bay.
Grabe ka. Waning buwang nga ba eh.
So yun po, napasok na po sa loob.
Grabe.
Hindi na siguro makatakas yun mga idol, no?
Guys, di lang namin dinali to kaagad kasi
Ilay na pagnaong ning mananapan eh.
Ngayon, no?
binigyan namin to ng chance guys.
Payat ba bro?
Kumuha ng
Kusgan kayo.
Ha?
Sakitan ni siya sa mata, no?
Ha? Ada, ano mo?
Diara na bay, bagba na na ugma.
Report lang. Kabi bukog. Uy!
Ha?
Niwang kayo, kung siya tarungan pakaon ni sa kuan.
Ay pagkaon, tawag kinaon na na.
Ng mga kauban.
Tara bay, tara na. Kabisig. Di na nakagawas na. Oh, bro. Bro, dahan ka naman.
No, baka madulas ka dyan.
Masugatan yung ano mo.
Ayan guys.
Baka madulas ka dyan, bro.
Eh, uy, kabuang, kabuang.
Ay, kumpensa lagi.
Kuratan ako eh.
Daw si bulusot di ba?
Kabuang.
Ya, balik ka bukas dito.
So guys, babalikan namin to bukas ng umaga. Babalikan namin to.
Ilaw yung kanyang mata, guys.
At
Yan o, isog ko kayo oh. Kasi mukuha ng go sa lubot na ba?
hanggang dito lang siguro yung ano natin video.
Kasi ka isog niya.
Kaya kasi lumalalim na ang gabi. Mag-aalaw na ng madaling araw.
Dala. Dala oh.
So hanggang dito lang siguro yung ano namin.
Lagi oh.
Nakulong na namin yung ano, yung aswang dyan sa may bahay na yan. So hindi yan makakalabas. Inorasyon na namin yung buong bahay at saka yung pinto. At nilagyan din namin ng kadena para safety. So yun guys, maraming salamat at magandang gabi po sa lahat.